Yan, yan, ako eh.
Huwag mo na, huwag mo na kuhanin daw.
Wala ko na eh.
Yeah, yeah, yeah. Isa, isa. Anong ga?
Buklat, buklat, buklat. Dapat yung binubuka na ginagayo.
Ayos na, re. Ay, hindi, re, re. Ayos na ga, re.
Sa drop kayo.
Oh, kaway, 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 kaway dyan. Yo, number fourteen.
Buklat naman.
Kaya, kay Noel, kay Noel, kay Noel.
Buklat!
Kunin, kunin, kunin.
Buklatin mo!
Nalapit eh.
Aling maralit
Nalapit.
Pisyo mo ya, pisyo.
na.
Yan, ayos na, ayos na pa.
Ano eh? Isda.
Noel, kunin number.
Yung iladlad.
Dapat yung nilaladlad eh.
Bakay.
Magladlad ka na.
Hey! Titingnan.
Tatlo yata maralay.
Tatlo.
Baka parang tinoy kasalay.
Tatlo, si Carlos, si Dino.
Ay, ay, kapay, kapay.
Maray ba? Parang sila kawa kapalay ba?
Oh, puta na piba. Lunay.
Alam
Number fourteen.
Linaw na linaw na.
Ah, ganda nga.
Oh.
Guys, Montalbao.
Number one.
Ano numero mo niya?
Aldrin.
Buhay na buhay, piba na.
Tay, tay!
Maganda ng tatak.
Taga.
Mga bana.
Pabukis ng nagtatak na rin.
Ang lupay. Real.
Alin ka, Levi?
Ay, ay, ay.
Ya, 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 ya.
Oh, bakit sir?
Aldrin.
Ano?
Montalvo Sebay. Ayan, dini kuya.
Ayan,
Aldrin.
Pagaling na tama, hindi ba?
Doon, doon, doon. May sama ka eh.
Oh, ganda na.
Dusay, Montalbao.
Ay na yan.
Sinasabi mo?
Tatak.
Uli din malulupit, pare.
Eight.
Say.
Hindi na ako ito.
Emirates.
fourteen.
Ay, maralit.
Oh, basta.
Ayan.
Para sa daw.
Seven time, ah.
Number one.
Ala kay Bulbero.
Hindi pa.
Number ten.
Ano?
Di Maria.
Down.
I know.
Yun.
Tres.
Palis nga lang.
Ano? Kay ko, kay taong.
Kapalay.
Disyo ciao.
Oh.
Maralay.
Dinay, dinay.
Wala kaya. Na.
Wala malaki nga, malaki.
Number twelve.
Lupit.
Oh, piba yun oh.
Maralit na disinwibay kay Michael ga.
Leon.
Pabigay tayo.
Number seven.
Sablay yan, tatak na ano sablay.
O pare.
Wala
Napakalinaw na rin katapat mo ng ilaw.
Kaya kay Papol. Ulit daw.
Naiwanan daw sa tayo.
Ay, wala
Number three.
Pabigay-bigay na rin kay Bas, kay Randay. Kay Milda.
Tastasan agad.
Ay.
Nandyan niya, ya.
Unsay?
Ako na, ako na.
Ang iya.
Kuya Jack yung one.
Uy, short.
Paglaki ba siya sa mga wala, res Perez eh, lumiit ako konti.
Big Day.
Di ka na, kaya na. Wala yung real, aray pa.
Number eighteen.
Lumi.
May itaw ya, kay di treno mo ya.
Tingnan.
Ayan o.
Oh, ganda ng bagsak pare ng short.
Ator na, aray ang iyong ah.
Pinagbida, pinagayahan.
Itay mo.
Wala kayo.
Oh, kala ko kay Kunyo. Yung aking.
May pit niya, may pit.
Hindi, hindi. Dinala namin niya pa.
Maipit na.
Yun!
Tangina na, ito, bagsak.
Berdugo ng pangao.
Ah, M V P yan, M V P. M V P yan.
Ano yan? Ingbi lang yan. Hindi ba?
Maganda pa pag single na mga.
Sa German?
Yan ang maluwang.
Ganda.
Hindi, kaya tanong ko ano daw ibig sabihin ng hindi ba? Ano ko daw ibig sabihin ng hindi ba? Diyan!
Hindi ba?
Yung ka, iyaw yun. Ah, kala ko naman.
Yung kay Jadja?
Kanya lang.
At at Kaplay na?
Wala ka na rin ah.
Oo, oh, kaganda.
Berdugo ng pangaw.
Alay.
Ang galing dumali, no? No? Iba na pag hindi ra.
Maalis yun.
Ganda no?
Angel, Angel ang
Oo, makintab.
Sabi mo. Mamahalin eh.
Ng ng Phoenix.
Sino ka, Angel? Ayaw ba yung Nungoy?
Saan kaya yan?
Ha?
Sino yan?
Alin?
Yan.
Kini, pinagpagawa ko.
Ang ganda ng tatak ng Phoenix na.
Ah! Hmm. Huwag mo yung kamay.
Kuha-kuha eh.
Tama yung tahi, pare. Aray, ay nagustuhan ko kagakahusay na pagkakata.
Eh, sutay, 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 dali.
Suti na, suti.
Titingnan lang, eh.
Bibigay daw.
Sutay, yan.
Eh, Albay, bibigay kita ko.
Makmak, makmak.
Ah!
Ang miyaw, sinong bibigay din ay?
Si ah, dalhin mo na.
Kay Dikdik.
Dala ko na lang ako dito.
Ay, kay do, eh, doon.
Ay, walang kaliko-liko eh. Adi mo.
Sutay!
Diretso, diretso.
I'm alright.
Hindi gagaya ng isa.
Sexy.
Guys, ito ninyo, tayo yung papalit rasa.
Yan!
Ay, wala kamay.
Yung kay Neng.
Ay, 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 Angel ang.
Ay, Neng.
Diyan, guys.
Ah, ano ka raw ang, anong ibig sabihin ng hindi bang yan?
Di, aray, may ano din nga, aray, may flash din nga, aray. Sutay pare, eh.
Rich ako an.
Larry Bird!
Sa German, Bangko.
Wow.
Bangko, aray, bangko.
Kala ko sawit daw, di ba naman, oh?
Bangko ito.
Si, hindi si Kuya, si Shasha Padilla yan.
Wala, di ba naman, oh? Titirane pa pa naman yan.
Si Shasha Padilla.
Hindi ba naman?
Ganda, oh. Ganda.
Ah, magtutubalin niya.
Ganda kay Lola.
<laughs>
Para sabi siya pagkakarga ng babaw. Tataklay! Ay, putay na.
Di ba naman, oh?
Sigarilyo ang kalaban yan.
Sute, doon muna kaya ako dyan.
Ay, sabi ni Bilbao, maganda ka, sadya. Ay, maganda.
Ay, pasadya ka rin.
Gaganda na sukat, oh.
Like pa sa bayan.
Pero isukat ko lahat.
Ay, dalawa.
Tara, pisa ba, mapag pamimigay mo lang ay.
Number three. Ay, walang magagawa. Takupado na eh. Mas maganda ito kaysa doon sa bayan. Ito, ito malupit dito.
Sa susunod, ang itatatak sa akin, hindi maisig, mahal na hari.
Kala ko, niya, kala ko yung aligagana eh.
Oh. Teka na kay Pedaw, bilang. Pero mo Pedaw, puta, di na nga.
Bakay, Sute, bakay! Ay! Hindi pa nakikita, Sute, bakay.
Amo si, ay si ito kaya na, may lalagnat ka, bisira.
Nilagnat daw, dinala kanina.
Ay,
Kaya na ko pa niyaya ka gino eh.
Maganda eh. Maraming kulay yan eh.
ay, tuloy, tuloy, ang barek na tayo.
Bago rin niya naiikuan.
Ay, wala na ano.
Maganda.
Itatala, ray kayo magdadala raw.
Tigi-tigi sa
Dala sa inyo inyo.
Sure na, ha?
Pag hindi pa na
Pag gayon, hindi pa natin na.
Oh siya, napakabobo na eh.
Kaya mong hindi mabisyon, di ba? Basta natin magandang atin eh. Anong problema na?
Ricky Rubio. Ricky Rubio.
Hindi, hindi, hindi natin kinakailangan ng tropa, eh. Kinakalawang lang. Pag may isang buhay, kinakalawang lang.
Ya, dandahan!
Magaling pa ang purdo ng tikas ng mother ka. Awa.
Yaw, magaling pa.
Basta tayo yung maglalaro. Ang intention natin ay tayo maglalaro.
Baka yung ginawa, pinaginawa na.
Bali-bali may computer na.
Sa aray, mahirap ng... Mahirap yung kamay na yan.
Sabay, sabi nung ano, yan si Ray Naria. Ray, ang gagawin mo ngayon?
Kala ko malupit na yung leon mo eh. Mas malupit pala leon ari eh.
Wala ha. At sa palipat ata tutupusain na.
Magaling tumahi yung pero patay yan. Ano?
Wala yung tuway Pagkadami namang diyatahay.
Magaling tumahi yan.
Ay, bilay.
Nakita ko na si Chisco. Kaso mahal si Chisco.
Kaya nga kayo na ipabasa niyo ng antay, pakalaki sa akin.
Binawasan ka.
Nakatamblo yung mga design ako. Kaganda.
Binawasan, nakadalaing bawasan.
Yes, cheese ka, nakuha na.
Ba?
Engineer.
Basta, palaban na bukas.
Wala, kami niya laban na.
Huh.
Kakaibang labanan, laban na kayong biyanan.
Eh,
Hindi na karay. Hindi naman nakapaglabay pera.
Yeah. Kaya daw lagi, lagi kayong panalo, buntis na eh.
kaya yung pati ng kinaman iti at eh, magmamahal ni siya eh.
Lagi panalo mo yan, buntis na yan. Ano?
Masarap po yung mag-brush ng kanabay.
Oo nga na.
Kuha yung steel brush, gusto niya.
Hindi, mas maganda yan. Bro, tagtagan ko no, ta ano tataw?
Tanggal, tanggal. Hindi. Eh, gusto yung akin ilaban.
Ano kaya?
May may...
This Tangina.
Mm. Burburan! Buburburan. Sa eh, star player eh. <laughs> The Octoman! <laughs>
Nanang iyaw, tutaw.
Nasama na.
Laban na rin yata ka na.
Ay, kuka! Ay, ako na. Ya. Mabo.
<laughs> Hindi ba sa weight?
Hindi ba?
Hindi ba sa weight?
Bye, sabi niyo.
Hindi ba?
Hindi ba?
Sa dali mong butas niya. Kaya, bakit?
Sabi kay, mga nanahay.
Kaya ako lang sa escort to, escort. Escort to.
Kaya, alam mo ka dyan, ang mahal na tila.
Meron eh. Kala ko yung
Kanino ba ho yung puti rin yung Emerald?
Baka, smell naman dyan. Uy.
Ayun ho, yan, yan, yan.
Uy!
Akala ko yung mahal yung butas.
<laughs>
Ayan hong, yan yung Emirates Saudi, yan yung putay.
Nakakaliit naman.
Yan, yan.
Wala pa isang daan yan.
Ato, ta. Ah. Ang video.
Ha?
Ah. Ah.
Ang ganda na pagkakaya, kaya. Ang ganda na rin parada.
Kuha ko yung kuhan. Pat pati layo yung...
Oo, yung mga... Bagay na bagay ang aming, ang aming, ang aming mga sapatos din eh. May mga check.
Bagay. Sabi daw.
Ay, oo nga. Ay, oh, may may Nike din eh.
Ah, ayaw ko na.